Hello mga palangga at mga ka-OFW! Kamusta ang all and every all? Time check ay 7:01 na ng gabi at may kasamahan kami na nagbakasyon galing Sri Lanka. Meron siyang dalang isang maliit na box at ang laman nito ay iba't iba. Meron siyang, hindi ko alam ano to, parang ito siya. Meron siyang ganito. Hindi ko kasi nahabol yung pag-unboxing niya kanina kaya binigyan niya na ako. Sarap. Parang ano siya, krupik. Sarap. Tapos meron din siyang, hindi ko alam kung ang pangalan nito. First time kong makakain ng pagkain ng Sri Lanka. Ay, Sri Lankan. Ano ba? Basta. Ito pa. Tatlong klase ang binigay niya sa akin. Sarap. Ito ay parang munggo. Yung munggo na parang ginawang minatamis. Tama ba? I love it. Sarap pa sa ano. Meron din siyang dala nito. Ito. Oh. Pumasok ng maniho namin. Tinignan ko yung box niya. Ang sarap niya. Ito na, oh. Ayan siya, oh. Zen. Hello. Hada sino name?
Cookies.
Cookies. Ito yung cookies. Hada?
Palagaram.
Sino?
Palagaram.
Palagaram? Palagaram.
Hada?
Hada the same same.
Palagaram baad? Hada made in what? Hada lentils, ha? Lentils, green.
Eh.
Ma sukar.
Sugar, sugar.
Eh.
Eh.
Ah, I know it. Cheng. Sarap. Bali, 2 months pa lang siya dito sa amo niya. Tapos nagpaalam siya sa amo niya na pwedeng umuwi muna. Yan, pinauwi siya ng 2 weeks lang. Bumalik siya, ngayong araw lang siya bumalik. Cookies. Nakalimutan kong pangalan, day, ay. Sarap. Hindi niya man na-close ang door, oy. Masarap siya, kaya lang dahil pustiso yung ngipin ko, hirap akong nguyain. Nahihirapan akong nguyain. Ayan, oh. Pero masarap siya. Ayan, oh. Hada shinu ba name?
Palagaram. Same, same other name.
Pa?
Palagaram.
Palagaram? Palagaram, palagaram. <laughs> Palagaram, palagaram. Hada cookies, ha? Cookies. Palagaram, palagaram. Balik-balik lang, balik-balik lang. Ang sarap. Ano yata siya? Parang harina. Palagaram. Mayroon din siyang kaunting kamun. Nilagyan siguro siya ng powder kamun. Or cumin. May konting cumin siya. Hindi ko alam kung binigay niya to sa aming dalawa ng kasama kong Pilipina o parang sa akin to. <laughs> Sarap. Ma-oily lang siya pero sarap.
First time ko makakain ng Sri Lankan food. Sweets. Palara nga. Na, tingnan nyo, nakalimutan ko nga. Palaradam. Palaradam. Gusto ko siya. Masarap. Promise. Yan siya, oh. Ito naman ay yung ano, munggo na ginawang minatamis. Ayun, oh. May kagaling ito sa atin eh, yung munggo pan. Munggo pan yata yun. Ang ano niya. Hindi. Basta.
Okay, bye.